Ang dami ngang nagtatanong kung bakit daw pinasok ko ang mundo ng pagba-vlog. At isa lang ang maisasagot ko, pera at pera pa rin. Charing. Sasagutin ko yan habang kami nga ng aking ina ay nagluluto ng ulam sa pananghalian. And by the way, Sunday po ngayon, wala kaming lutong karne at ang aming lulutuin ay sinigang na bangus sa miso. Hindi talaga kami nagluto ng karne ngayon dahil nung nakakaraang araw na nga ay puro na nga karne gawa nga ng birthday ko at birthday nga ni Criminology. At yung bangus na iluluto naman namin ay yung naka-stock pa sa ref na nilinisan ko pa nga nung isang araw. At ito na nga yung sagot ko kung bakit pinasok ko ang mundo ng pagba-vlog. Ako po yung taong maraming pangarap sa buhay. At sa mundo ng pagba-vlog, hindi kailangan may natapos ka, hindi kailangan degree holder ka, hindi kailangan may titulo ka. Sa mundo ng pagba-vlog, lahat tayo pantay-pantay, may pinag-aralan ka man o wala, titulado ka man o hindi. At hindi ko pinasok ang mundo ng pagba-vlog para sumikat. Pinasok ko ang mundo ng vlogging dahil gusto kong kumita kahit ako ay nasa bahay lamang. Noon marami akong pangarap sa buhay na hindi natupad dahil nga sa kahirapan. At kung sasabihin nyo naman na hindi hadlang ang kahirapan para umunlad sa buhay, yes, tama po kayo. Kung ang isipin nyo lamang ay yung sarili nyo. Ako hindi ako nakatapos ng pag-aaral, high school level lamang ako dahil gusto ko nga kaagad magtrabaho at makatulong nga sa aking pamilya. At lahat ng pwedeng pasuking trabaho ay pinasok ko, makatulong lamang ako sa amin. At yung pangarap ko sa sarili ko na hindi ko natupad ay gusto ko nga tuparin para nga sa mga anak ko. Kaya nga ako ngayon bilang nanay ay gumagawa nga ng paraan para nga mapagtapos ko ang mga anak ko dahil hindi nga ako nakatapos. Kaya lahat ng pangarap ko na hindi natupad ay gusto kong tuparin para nga sa mga anak ko. Kaya nga eto, pati nga mundo ng pagba-vlog ay pinasok ko na. At nagbabaka sakali nga na kahit konti ay kumita para nga sa pag-aaral ng mga anak ko. At hindi rin naman masama ang mangarap at sumubok sa isang bagay na wala naman tayong puhunan at ito nga yung pagba-vlog. At siguro naman inasagot na kita at ako'y nakikiusap sa mga nanonood ng aking video na kung may makita man kayong ads ay huwag nyo naman pong i-skip. At kung magustuhan naman ninyo ang aking video ay baka naman pwedeng pakishare na at pakipollow na rin po. At salamat na nga rin pala sa mga patuloy na nanonood at sumusuporta nga sa akin. At kung tatanungin nyo naman kung ako'y sumasahod na ay hindi pa po ako sumasahod dahil kamomonetize ko nga lang ho nung isang buwan. Kaya nga po ako'y nakikiusap na baka naman po ay baka po pwedeng pakishare naman po ng aking mga video para naman po tumaas ang aking views. Si Facebook kasi nagbabase siya sa mga play ng video na ina-upload mo. At kung mataas ang views ng iyong mga video ay talaga namang malaki ang iyong sasahurin. Sa ngayon talaga, sa liit nga ng aking views ay halos sentimos nga lang ang pumapasok sa aking earnings. Kaya nga kung hindi siya makaka $100 ay talaga namang hindi mo pa siya mape-pay out or hindi mo pa siya makukuha. At mabalik na nga tayo dito sa aming ginagawa at yan nga nakaluto na nga kami ng bangus na sinigang nga sa miso.
At sama na nga rin dyan ang almusal tsaka nga tanghalian, kaya nga nagprito na rin ako ng tatlong pirasong itlog. Ay kain na po, salamat po Lord sa araw-araw na blessing, salamat po sa mga opportunity na lagi niyo po ibinibigay sa akin. At nung kumakain na nga kami, eto na nga, kinuha ko na nga yung ulo ng bangus. Sa inyo ba may meaning kung kanino mapupunta ang ulo ng bangus? Sa amin kasi meron, kung sino yung head ng family ay sa kanya nga mapupunta ang ulo ng bangus. At dahil wala nga ang aking asawa dahil pumasok nga, kaya nga sa akin napunta yung ulo ng bangus. At kinahaponan naman ay nautusan naman kami ng aking inay na pumunta nga sa Pipindan Munti. Doon nga kasi nakatira ang kapatid niya na tito ko at meron nga kami ibibigay sa kanya. At hindi pa nga kami nakakasapit sa aming pupuntahan ay eto nga nagpabili na nga kaagad ng putlong pati na nga ng hamburger. Ang may-ari nga niyan ay aking kumare, kaya nga kapag gusto namin ng mga ganyan ay sa kanya na lamang kami bumibili. Dahil malaki naman yung putlong ay naghati na lang si grade 7 at saka nga si ABM at yung hamburger naman ay sa akin. At sinabi ko na nga rin na bilis-bilisan na nga namin ang paglalakad dahil lahat nga na madaanan namin ng tindahan ay gusto nga lagi ay bibili. Naghahanap pa nga ng mga milk tea yung mga yan pero sabi ko nga ay sarado. Charing. Ayoko nga sanang isama itong video na to dahil pag nakita nga ito ni Criminology at saka ni Yums ay hindi nga yun papayag na hindi nga rin sila ibibili. At eto na nga, pagkatapos nga ng mahaba-habang lakarin ay eto nakasapit na nga kami sa bahay ng aking tito. Napakahilig nga niyang magtanim kaya nga napakarami niyang alagang halaman. Eto nga yung tito ko na kapatid nga ng aking inay at ang hanap buhay nga niyan ay ang paggugupit. Bukod nga sa paggugupit ay nagkukulay nga rin niya ng buhok at nagkukulot na rin. Hindi ko nga alam pero yung mga senior dito sa amin ay paborito nga siyang tawagin para nga magkulot at maggupit. At nakikita niyo ba itong bonsai na halaman na ito ay gusto ko na ngang iuwi nung makita ko. Pero syempre nahihiya rin naman ako dahil marami na rin naman siyang naibigay na halaman sa amin. Ang sabi ko nga ay pag nahingi ko ay magbibigay na lamang ako ng bayad para naman hindi nakakahiya. At ako talaga ay nagpresenta na magpunta rito para nga makita ko yung mga tanim niyang halaman. Ang sabi ko nga ay nasa iisang baryo kami pero napakadalang ko nga magpunta sa bahay niya. Natatandaan ko nga parang nung huli pa ako pagpunta sa kanya ay parang ano isang taon pa. Fast forward, nakauwi na nga kami at narito nga ang aking pamangkin dahil kakantahan nga daw niya ako at birthday ko nga daw.
Ano sabihin mo? Wala, wala akong cake.
Tapos na ang birthday mo.
Tapos na.
Hindi mo ko sinabi.
At pagkatapos naman ay ayan, kumain na nga kami ng aking asawa at ako nga ay tuwang-tuwa dahil alam niyo ba kung bakit? Ay nategi na kasi yung kanyang manok doon sa may aming terrace kaya nga ako'y tuwang-tuwa at sa wakas ay maaayusan ko na ang aming terrace. Kaya nga bukas yun nga ang una kong aasikasuhin ang paglalagay nga ng halaman sa may aming terrace. Yun lang, salamat.